Tatlong in-applyan mo, ni isa walang tumanggap sa'yo. Ba't kasi tatlo lang na-applyan mo? Alfred, nung bata ako. 14 anyos ako, ina-applyan namin 20. Bilisan mo na, wala mo nang ligo-ligo.
Papa,
Gusto ko na magpahinga, ano ba yun?
kakain ka na ba?
Natural. Pagod ako eh.
Makita ko dance.
Ano ba to? Eh, doon ka muna sa nanay mo. Doon na muna, doon na muna. Buwisit talagang buhay ito pag gaganito. Sayang yung 2 oras sa traffic lang.
Eh,
Yan na, yan. Init, lagkit. Traffic, traffic.
Lenny, may sasabihin sana sa'yo mga anak mo.
Ano naman yun? Eh, tawagin mo. Ano ba yun?
Teka, papalabasin ko lang.
Ay, nako. Hindi na wala. Nag-traffic sa buong Pilipinas.
Lenny, ah.
Sige na. Sige na. Mainit, mainit. Ano ba yun?
Eh pa, may bad news po ako sa inyo eh.
Mariosip pa naman. Unang-una pa lang, bad news na agad. Ano ba naman matutuwa sa inyo niya? Ano ba yun?
Eh kasi pa, hindi po ako natanggap dun sa tatlong in-applyan ko eh. Pero susubukan ko ulit bukas pa. Mag-apply po ulit ako.
Tatlong in-applyan mo, ni isa walang tumanggap sa'yo. Ba't kasi tatlo lang na-applyan mo? Alfred, nung bata ako. 14 anyos ako, ina-applyan namin 20. Baka namang onting init lang, silong ka agad. Baka onting gutom lang, kain ka agad. Ano ba yan? Sinasayang mo yung kurso mo. Ibis na ganyan edad mo, dapat nakatulong ka na sa akin, no? Ikaw, ano yun?
Eh, pa ako po, may good news po ako sa inyo. Nakapasa po ako sa board exam.
Ayan, salamat. Pero, MJ, baka naman ang malas tong kapatid mo. Baka ikaw, may swerte ka, sumideline ka muna. Para naman makatulong na dito sa bahay. Ha? Ikaw?
Eh, Papa, hindi ko po alam kung bad news po or good news, pero Papa,
Bilisan mo na. Wala mo nang ligo-ligo. Gusto ko na magpahinga. Ano ba yun?
Pa, may laro po kami ng volleyball po bukas, liga po. Kailangan ko po ng mga gear.
Volleyball na naman. Wala pang 2 linggo, kabibili ko lang ng bola mo. Tinan mo. Yung mamahalin pa yung pinabili mo. Pinangutang ko na lang sa ninong mo eh. Kinapalan ko na nga mukha ko eh. Bukas gear naman. Ba't magaling ka na ba? MVP ka na ba para magaganyan-ganyan? Mariusip naman kayo sa lubong niyo sa akin. Masabay pa kayo sa init ng panahon. Traffic.
Kakain ka na ba?
Natural. Pagod ako eh. Di ba?
Kusma, nandyan si Papa. Dance ka kay Papa para mawala yung bad trip niya. Diba? May bago kang dance yung kay Deadpool.
Opo.
Oh, dance ka, dali. Punta ka doon kay Papa. Bilis. Go. Go, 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 baby.
Papa, bilis! Papa, madance ako ng ano, ng Jepul. Papa, kita ako ng dance. Papa, kita ako dance.
Ano ba to? Eh, mga, doon ka muna sa nanay mo. Doon na muna, doon na muna. Usip naman. Ay, naku, salamat sa Diyos. Kahit traffic, nakauwi ng safe. Amen, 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 amen. Ah, saan? Ah, saan yung mga dahilan kung bakit ako nabubuhay? Mga bata.
Teka, tatawagin ko lang. Buka muna.
Ah, sige, sige, sige. Ay, thank you po. Kauwi rin. Home, sweet home.
Pa, kamusta?
Yun, oh, kumusta mga anak?
Bless po.
Bangon po.
Kumusta? Yan, ang mga gusto kong formation lagi. Una mo na agad, syempre.
Eh, kaya lang pa. May bad news po ako eh.
Oh, bakit naman?
Kasi pa, hindi ako natanggap dun sa tatlong in-applyan ko eh. Pero bukas pa, susubukan ko ulit mag-apply po.
Kahit isa walang tumawag sa'yo, hindi kita tinanggap.
Wala po eh.
Alfred, hindi bad news yan. Learning experience tawag dyan, ha? Huwag mong tinitake as bad news yan. Yung mga ganyang bagay, kami nga nun eh. Ang ina-apply namin, 20. Lahat hindi ako natatanggap, anak. Pero yung 20 hindi tumanggap sa akin ngayon, eto ngayon ang tatay nyo. Ha? Kaya huwag mong inanos negativities yan. Okay lang yan. Marami pang trabaho dyan. Tsaka yun nga, hindi tayo nagmamadali. Ha? Kayang-kaya pa ng tatay mo. Ikaw na, kamusta?
Ako po pa, may good news po ako sa inyo. Napasa po ako sa board exam.
Yun! Amen! Amen naman, Lord. Talaga kasi sa pinagdadasal ko talaga araw-araw, anak MJ. Amen ka talaga, no? At salamat, salamat talaga. So, take time, ha? Huwag mo rin pinipressure yung sarili mo, anak, ha? Kasi ulitin ko, wala naman tayong kailangan, kumpletong-kumpleto tayo. Okay na yung average. Huwag tayo masyadong gumaya sa iba na masyadong torture yung pag-iisip ko paano yumaman na. Relax lang. Ikaw, kamusta? Tangkad na ng bunso ko, ang babae, oh.
Ayan nga eh.
Ako, Papa, hindi ko po alam kung good news or bad news eh.
Hindi naman tayo.
Pero pa, may liga po kami bukas ng volleyball.
So, ano oras yan? Para makanood kami.
Manonood kami.
Ano?
Kailangan ko po ng mga gear.
Oh, ano ba? Saan ba? Sa elbow?
Opo.
Sa tuhod? Meron ka na ba?
Wala pa po eh.
Kailangan ba na helmet dyan? Baka kailangan mo na helmet. Ano, sabihin mo lang.
Hindi naman po.
Ay, walang problema yan. Lahat yung good news sa akin. Mga anak, no? Ang sinasabi ko lang sa inyo araw-araw, ayan, nanay nyo, bago kayo matulog, pagising sa umaga, magpasalamat tayo lagi sa Diyos. Kasi ang pamilyang may Diyos, walang problema. Tipikal ang problema sa buhay ng tao. Huwag natin problemahin yung problemahin, ha? Nabuhay tayo hindi para maging masaya lagi o para maging mayaman lang. Tipikal yung problema, kaya kahit inahabol tayo ng problema minsan, makipaglaro tayo sa kanya. Ganun lang kadali yun, ha? Hay na, hay na. Asan yung ano, yung pinaka-big boss natin?
Ay, Kusma!
Asan yung big boss?
Kusma!
Oh, asan yung big boss? Ay, ito yung big boss ko. Ito yung big boss. Ito yung pinaka-big boss natin, ha? So, bakit big boss? Kasi, hindi pa siya nagsasalita ng tuwid, pero dapat alam natin yung pangangailangan niya. Salamat dahil marami kang ate at kuya. Okay? Eh, may papakita ka raw, ah. Nag-PM sa akin mama mo kanina. Ano yung papakita mong dance sa school?
Yes, oo, masayo yan. Show it na, show it.
Sige nga, sige nga. Patingin nga ng dance yung Kusma namin.
Show it to Papa.
Paano yun?
Okay, go.
Ano ba yun? Oh, kakanta mo na. Ano yung kanta nun?
One.
What that boy? Bye, bye, bye. Uy, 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 uy. Galing oh. You make me body ain't no night. Ba, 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 oh. Wanna be the make it up. I just wanna tell you that I have enough. Oh, might sound crazy, but it ain't no lie. Ba, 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 hey.
Oh. <laughs>
Oh, one for all, all for one, bago kumain. Say amen. Amen! Game, game, go, game, game, woo. Kahit anong pagod ba naman eh, pag gaganito pamilya mo ba? Eh kahit magpagod pa ako ulit pag uwi, no? Thank you, Lord. Sa araw-araw, na binibigay mong biyaya sa amin, grasya, ano mang pagsubok na pinagdadaanan ng mga anak ko para matuto sila. Maraming maraming salamat po sa lahat. At sana po lahat ng pamilya ganito sa araw-araw. At ganun na rin sa mga taong nawawala ng pag-asa. Naway katukin mo kanilang puso't isip na sana araw-araw silang tumawag sa iyo at magtiwala. Maraming maraming salamat. Okay na?